Nakatanggap ng panibagong panghaharas mula sa China ang mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay matapos na bombahin na naman ng water cannon ng mga barko ng China Coast Guard ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kasagsagan ng ikinasang Maritime Patrol sa bahagi ng katubigang malapit sa Bajo de Masinloc Shoal. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, kahapon naganap ang naturang insidente kung saan bago pa ito nagsagawa muna ng dangerous maneuvers at obstruction ang apat na mga barko ng China at anim na barko ng Chinese Maritime Militia. Sa ulat nga ay direktang tinamaan ng water cannon ang starboard ng sasakyan itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bukod dito ay ginamitan din ng dalawang barko ng China ng kanilang J-Stream water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard mula naman sa magkabilang gilid na nagdulot ng pinsala sa rehas at canopy ng naturang sasakyang pandagat. Ayon kay Tarriela, ang pinsalang ito ay nagsisilbing katibayan na malakas ang pressure ng tubig na ginagamit ng China sa kanilang pinakabagong panghaharas sa mga barko ng ating bansa. Bukod dito ay naglagay din anya ng floating barrier ang China Coast Guard sa lugar na may habang 380 meters na sumasakop naman sa buong bakuran ng naturang Bajo de Masinloc Shoal na naglilimita sa access ng mga Pilipino sa naturang lugar. Samantala, sa kabila ng panggigipit at mapanuksong aksyon ng China Coast Guard, kapwa nanindigan naman ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ipagpapatuloy lamang umano nila ang Maritime Patrol kasabay ng pagtitiyak na hindi sila mapipigilan at magpapatuloy din ang kanilang mga ginagawa sa lehitimong operasyon upang suportahan ang mga mangingisdang Pilipino at matiyak naman ang kanilang kaligtasan.